Hello mga katropa, kasi kahapon hindi kami natuloy paglakad. Tapos maaga man tayo ngayon. Mag alas 7 na pero maliwanag pa man. Alas 7 pasado. Kaya tuloy kami ngayon. Kasi wala namang mga camel ngayon. Nandun sa, nakita ko yung camel doon sa kabila. Kaya lakad kami. Dito sila. Yan. Yan. Yan, maganda. Wala nang init. Hindi na masyado mainit. Lubog na yung araw, Madam TropaPets. Maya-maya, ano na to. Maya-maya, madilim na. Ayan yung dalawa. Bulma at saka Piccolo. Uy, si Mami Muka. Andun pala. Nagala na si Mami Muka. Ayan si Mami Muka, oh. Ayan, oh. Nauna na pala gumala si Mami Muka. Yan. Si Kuya Ek. Saan si Kuya Ek? Okay, let's go. Mami Muka. Ang ganda man yan, oy. Ang ganda naman niya na, ano, babae. Ayan na sila, oh. Sige, lakad tayo. Gala ka na pala, Mami. Go! Yan. Yan si Mami Muka natin, oh. Oh, dali. Ayan si Trunks doon. Yan, kompleto. Let's go. Go na, go. Go. Yan na. Yan na. Ah, si Kuya Ek, andun si Kuya Ek. Nauna, <laughs> nauna wala sila gala ni Mami Muka, dalawa sila. Let's go na. Pag hinto ako, hinto din si Mami Muka. Yan, hinto din siya. Kaya tuloy na lang ako. Ayun, ayun din si Kuya Ek dun, oh. Goku. Si Goku at saka si Piccolo. Ang taas ni Piccolo. Mataas na slim. Di. Yan, maganda maglakad ngayon, ano? Hindi maano yung ano, hindi masakit ang araw. Hindi na masyado mainit. Yan, oh. Tayo. Nauna na sila. Dati, yung nilalakad namin dito na side, kaso lang farm na yan, Madlang TropaPets. At dito na lang kami maglakad papunta dun. Oh, let's go. Uy. Uy! Ayun oh, hinabol ni Kuya Ek. Pati ang dalawang tutatings. Ganun lang, habol ay isa lang pala si Bulma. Wala tayo si Bulma eh, nagmana talaga. Si Bulma lang talaga, mga lalaki. Ayan, oh, lalaki. Dito, walang pakialam yan. Si Bulma lang. Si Bulma mahilig siya lang talaga mahilig. Ang liit pa niya, nag-aabang na sa ano. Maghabol-habol ng sasakyan.